So guys, gagawin natin ngayon, magbubunot tayo ng buhok sa kilikili.
<laughs> Hindi ko di pagtulok-tulok ka man.
<laughs> Ayaw niya. <laughs> Ayaw niya guys. Ayaw niya magbunot ng buhok sa kilikili. So ako na lang gagawa. Ako na lang gagawa na magbunot. Pero hindi ako gagamit ng tiyan. Ito lang gagamitin ko. <laughs> Ang dami kasi nagre-request. Ang daming nagre-request na mag-video daw ulit ako na nagbubunot ng mga buhok ko sa kilikili. Ngayon, may pinahaba ko talaga siya para dito guys. So, ang gagawin ko, bubunutin ko na lang. Wala tayong nakuha. <laughs> Wala pa rin. Grabe naman to eh. Aray! Oh, ayan guys. Meron na. Meron. Kita nyo ba? Ayan oh. Meron tayong nakuha. Sabi ng anak ko, oops, huwag kang tumingin sa akin. <laughs> Alam niya na siya yung magbubunot ng ano eh. So, dahil ayaw niya, ako na lang. Ayan guys, oh. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan. Oh, diba? Meron yan, mga buhok sa kilikili. Medyo malabo ang ano, ang camera. Ayan. Bakit kaya? Ulit. Pag mahaba na yung buhok sa kilikili ko, makati. Ayan. Tingnan nyo, oh, may mga buhok, oh. <laughs> Ganyan nakahaba yung buhok. Buhok sa kilikili. Tinitingnan lang ako ng anak ko, ayaw na magbunot. Gusto niya pag nagbunot, may bayad ay.
Bayaran ta ka piso.
Hindi na.
Oh, ba? Sarap talaga magbunot ng buhok sa kilikili kahit masakit. Lalo pag makate, sarap magbunot ng buhok sa kilikili.
Tumulog man ka sa ilok mo ka.
<laughs> Oh, nanggigigil ako sa kilikili ko. Oh, di ba? Hindi na ako gumagamit ng tsani. Para isang bunutan lang marami. <laughs> Tingnan niyo, oh. Oh, di ba? Yan eh. Teka kasi guys. Ang dami nagre-request ng video na to. Kasi meron kaming video sa YT. Dati pa, ilang years na yon. Yun yata yung may ano, may pinakamaraming views doon sa YT channel ko. And ang dami, every time nagpo-post ako ng video, nagre-request talaga sila na mag-video ulit ako ng ganito, bunot buhok sa kilikili. Wala naman akong taga-bunot ng buhok, kaya ngayon ako na lang magbubunot ng buhok ko sa kilikili. Aray! Kasi yung anak ko, ayaw niya. Hindi na tumitingin sa akin, umiiwas na lang tingin. Ay, <laughs> magbunot ng buhok. Wala daw bayad ay. Oo.
Lisa bagang lagtik.
<laughs> Parang lisa daw. Tumutunog. So, yan na muna guys. Bye.